Sa burol naman na ito ni Mike Enriquez, napansin ng mga netizens matapos ang video na mai-upload sa TikTok. Dito sa mga bulaklak na ito, tila may kumukubling muka na agad naman nag-viral sa internet. Habang kinukunan ng video ang mga bulaklak na nasa labas ng burol, kapansin-pansin ang mukhang ito na nakatago sa mga bulaklak na nasa labas ng burol ni Mike Enriquez. Hindi ka ba naniniwala sa nakita mo na mukha sa labas ng burol? Pwes, pumasok tayo sa loob. Ito naman ang nag-viral sa internet. Kapansin-pansin sa larawang ito ni Jessica Soho, animoy isang muka sa ibabaw ng kabaong ni Mike Enriquez. Kapansin-pansin na kamukha nito ang nauna nating nakita sa labas ng burol ni Mike.